Ito po, uh, tip to sa mga welder, lalo na pagka nag-iisa kayo nag-welding. Minsan o madalas kailangan natin ng mga tagahawak pero wala tayong available na tagahawak. Pwede nyo pong gawing mag-isa yan. Halimbawa, magtatrases kayo mga best friend ng bubong, di ba? Kailangan nyo ng tagahawak sa isang side. Tapos sa isang side naman, iispatan nyo na, di ba? Simple lang mga best friend. Ito, uh, two by four yan, makapal. Yung marami hindi pwedeng gamitin yung ganito. Pero ito pwede to mga best friend, no? Talagang solid ang kanyang pang-ipit. Yan o. Ipitin nyo lang o kaya mas makapal, luluwagan nyo pa. Luluwagan lang to. Luluwagan, mas, ma mas malapad o mas makapal na bakal, iipitin nyo. Pwede. Kailangan yung tagahawak, wala kayong tagahawak, ganyan lang. O. Tignan mo naman, oh, ipit na ipit. Tagahawak mo hindi pa nagaground. Kasi minsan, may mga best friend tayo, ang tinatawag mga anak na bata o kaya asawa, tapos pag weld niyang ganon, nagaground pa yung tao. Pero ito mga best friend, yan na. Kahit gaano kahaba yan, pwede mo nang gamitin. Oh, hindi siya babagsak. Kasi minsan nakakangalay yung maghawak ng ganon, di ba, habang nag-weld ka. Pero ito, hindi nangangalay yan mga best friend. Okay? O ito mga best friend na available po sa atin yan. Yan po, maganda, bakal talaga at talagang useful mga best friend. Ang halaga po nito ay six hundred fifty pero ngayon po, nakasale po tayo. Yan po ay nagkakahalaga na lang ng four hundred ninety-nine na lang po yan mga best friend, okay? Sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account or kaya tumawag or mag-text sa ating numero na nakapaskil sa inyong screen.
Yeah, you gotta shout.
Punta naman po tayo ng Masbate kay best friend Janice Bones. Ang kanyang mga order po, limang solar giant L E D light mga best friend. Isa-isahin natin yan, best friend Janice, ang iyong unang solar light, one hundred percent na gumagana. Ang pangalawa po, two hundred percent na po. Ang pang three hundred percent na gumagana. <laughs> Ang pangapat po, one hundred percent na gumagana. Ang panglima po, best friend Janice, one hundred percent na gumagana. The total of five hundred percent. Mula po sa Masbate, talon po tayo ng La Union sa Bangar. Kay best friend Rio Angguring, ang kanyang solar light, best friend Rio, one hundred percent na gumagana. Mula naman po sa La Union, talon po tayo ng Puerto Princesa, Palawan. Kay best friend Edgar Ballesteros, ang kanyang order po, welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, best friend, one hundred percent na gumagana ng malupit. Mula sa Palawan, talon po tayo ng Compostela, Cebu. Kay best friend Arnold Soto, ang kanyang order, isang set ng cordless drill. Ang reverse po, one hundred percent na gumagana. Mula naman po sa Cebu, talon po tayo ng Santa Maria, Bulacan kay best friend Eddie Boy Labares. Ang kanyang planer po, uy, <laughs> Umaano, pumipitik, di ba? one hundred percent na gumagana ng maganda. Mula naman po sa Bulacan, talon po tayo ng Olongapo City kay Best Friend Anyano Paler. Ang kanyang order, complete set po yan ng cordless drill mga best friend. Ilalagay nyo lang po itong battery dito. Pack. Yan po, one hundred percent na gumagana. Kung gusto nyo lakasan, ito po yan mga best friend. one hundred percent na gumagana, best friend. Mula sa Olongapo, talon po tayo ng Misamis Occidental sa Bonifacio. Punta natin si best friend Wilbur Duyag. Ang kanyang order, tatlong solar light mga best friend. Ito po best friend, ang una, one hundred percent na gumagana. Ang pangalawa po, best friend Wilbert, one hundred percent na gumagana. Ang pangatlo po, best friend Wilbert, one hundred percent na gumagana. Mula sa Misamis Occidental, talon po tayo ng Manila. Sa Santa Ana, Manila, punta natin si best friend Venancio Banda. Ang iyong cordless drill, best friend, one hundred percent na gumagana. Mula naman po sa Manila, punta po tayo ng Iloilo sa Dumagas, Iloilo. Kay best friend Celia Doromal. Ang kanyang cordless drill, ito best friend Celia, one hundred percent na gumagana. Mula sa Iloilo, talon po tayo ng Biliran sa Maripipi. Kay best friend Alejandro Apetin the third. Ang iyong cordless drill, best friend, one hundred percent na gumagana. Mula po sa Biliran, talon po tayo ng Dasmariñas, Cavite. Punta natin si best friend Judith Bergit. Ang kanyang cordless drill, one hundred percent na gumagana mga best friend. Mula sa Cavite, talon po tayo ng Santo Tomas, Batangas. Punta natin si best friend Rol Roland Calopez. Ang kanyang cordless drill mga best friend, gaganyan nyo lang parang baril, di ba? <laughs> one hundred percent na gumagana ng maganda. Mula sa Batangas, talon po tayo ng Banga, Aklan kay best friend Samuel San Miguel. Ang iyo pong welding machine, best friend Samuel, one hundred percent na gumagana ng maganda. Mula sa Aklan, talon po tayo ng Caloocan City kay best friend Melrose Hirondo. Ang iyo pong welding machine, best friend Melrose, one hundred percent na malupit. Mula naman po sa Caloocan, talon po tayo ng Dasmariñas, Cavite ulit. Punta natin si best friend Darwin Dulce naman. Ang ating puntahan ang kanyang order, cordless drill mga best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Aringay, La Union naman tayo pumunta kay best friend Romaric Paneda. Ang iyo pong cordless drill, best friend Romar, one hundred percent na gumagana. Punta naman tayo ng Calamba, Laguna kay best friend Mario Delpin. Ito po yung ating laser level mga best friend na may bagyan na maganda. Okay, isang set po yan. Meron po yung mga accessories sa loob. Charger, ito panglagay ito sa, para pag nasa mataas maglalagay lang kayo ng bakal. Pinakita ko yan dun sa video, di ba? Yan, ito po stand. Yan, pwede po kayong gumamit yan, okay? Ang iyo pong laser level best friend Mario Delpin. Yan ang laser level mong malinaw, one hundred percent na gumagana. Sa Zamboanga del Norte naman tayo, sa Sindangan, kay best friend Paul Nelson Galit, ang iyo pong laser level best friend Nelson, one hundred percent na gumagana. Mula sa Zamboanga, talon po tayo ng Tanauan, Batangas, kay best friend Alex Mercado. Ang iyong <laughs> cordless drill best friend Alex, one hundred percent na gumagana. Mula naman po sa Batangas, talon po tayo ng Tagbiliran sa Bohol kay best friend Abraham Behol. Ang iyo pong cordless drill best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Mula naman po sa Bohol, talon po tayo na Trece Martires City, Cavite kay best friend Kingsley Labindao. Best friend Kingsley, one hundred percent na gumagana. Mula naman po sa Bohol, talon po tayo ng Trece Martires City, Cavite kay best friend Kingsley Labindao. Ang kanyang mga order, circular saw at planer. Ito ha, unahin natin ang kanyang circular saw, one hundred percent na gumagana ng napakalakas. At ang kanyang malakas na planer. Ayan o. May tingnan nyo mga best friend na may pitik oh. <laughs> Kasi malakas siya mga best. Mula naman sa Cavite, talon po tayo ng Oriental Mindoro. Punta natin si best friend Jonel Carolasan. Ang iyo pong laser level best friend Jonel. Ito ha, best friend Jonel, ang iyong laser one hundred percent na malinaw at gumagana maganda. Mula sa Mindoro, talon po tayo ng Isabela kay best friend Richard Kalilan. Ang iyong solar light, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Arayat, Pampanga. Punta natin si best friend Ryan Kiambao. Best friend Ryan, ang iyong welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, best friend Ryan, ang iyong welding machine one hundred percent na gumagana malupit. Mula naman po sa Pampanga, talon po tayo ng Binangonan, Rizal kay best friend Jeffrey Balya. Best friend Jeffrey, ang iyong cordless drill, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Rizal, talon po tayo ng Sultan Kudarat kay best friend Leopoldo Sarmiento. Best friend Leopoldo, ang iyong cordless drill one hundred percent na gumagana. Mula naman po sa Sultan Kudarat, talon po tayo ng Aringay, La Union kay best friend Roland Lagliba. Ang kanya pong order, circular saw, circular blade, drill bit at cordless drill. At unahin natin ang kanyang cordless drill. Yan po, best friend Roland, one hundred percent na gumagana at ang iyo pong circular saw, one hundred percent na gumagana, best.
Kay Ephraim Shop, marami kang
At hanggang dyan po muna ang ating shoutout mga best friend. Minsan nagpapasalamat kami ng buong puso sa inyo, sa inyo pong pagtitiwala. At narito pong Ephraim Shop, lagi nagsasabi ano man ang ating gagawin, lagi safety first ang ating unahin. Dahil sa ating channel, everyone can well.
Kay Ephraim Shop, dito ka na kay Ephraim Shop. Dito.